Sa lipunan natin, isa sa napakahalagang gampanin ng bawat mamamayan ay ang pagbabayad ng buwis. Ito ang pangunahing pinagmumulan ng pondo ng pamahalaan upang proyekto at programa ay maihatid sa lipunan. Ang kahalagahan ng buwis ay hindi lamang limitado sa aspeto ng pananalapi, kundi pati na rin sa mga paghubog ng isang mas maayos at maunlad na bansa. Sa maayos na pagbabayad ng buwis, ang edukasyon, kalusugan, infrastruktura at iba pa pangunahing serbisyo ay nabibigyan ng sapat na pondo mula sa mga buwis na binabayaran ng mga mamamayan. Sa pamamagitan nito, natutugunan ang mga pangangailangan ng bawat isa mula sa mga bata hanggang sa matatanda at naitataguyod rin nito ang kalusugan at edukasyon na mahalaga para sa pag-unlad ng isang lipunan. Ito rin ay nagbibigay daan sa pang-ekonomiyang pag-unlad, tulad na lamang sa pagpapasagawa ng mga kalsada, tulay at iba pang infrastruktura na kinakailangan para sa paglago ng ekonomiya. Sa pamamagitan ng tamang pamamahagi ng pondo mula sa buwis, nagagawan nito ng mga programang naglalayong bawasan ng agwat sa pagitan ng mayayaman at mahihirap. Ito rin ay nagbibigay suporta upang matugunan ang pampublikong manggagawa sa kanilang pangangailangan at sa mga tulong pinansyal at serbisyong panlipunan. Sa kabuuan, ang buwis ay isang mahalagang sangkap sa pagtataguyod ng isang maunlad, maayos at makatarungang lipunan. Ang bawat mamamayan ay may tungkulin na magbayad ng buwis upang matiyak na ang lahat ay makikinabang sa mga serbisyong pampubliko at ang bansa ay patuloy sa pag-unlad. Ang pagbabayad ng buwis ay hindi lamang isang obligasyon, kundi isang responsibilidad ng bawat isa para sa ikabubuti ng lahat.
Napakahalaga nga naman talaga ng pagbabayad ng buwis. Sa mga susunod na araw, may mga ma- may mga nakausap tayo patungkol nga dito sa pag-register, pag-file para makapagbayad tayo ng buwis.
Buwis, oo. And tama nga naman kasi etong mga buwis natin is hindi naman talaga ito uh, nawa, napupunta sa wala lang kasi ito is for our economy and then dito nga is napupunta siya sa mga aspeto na nasa lipunan natin which is kasama na dito ang ating health.
Kalusugan.
Oo.
Oy, totoo.
Oo, truly.
So may mga naidadagdag din pala doon, nakakatulong din siya, ano?
Mm.